Hi everyone! Good morning! Welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin. So, nais ko lang i-flex sa inyo itong mga hybrid aloes ko dito guys. Yung mga collections ko ng mga hybrid aloes. Ayan, kung napapansin niyo, ang ganda ng mga kulay nila dito. Ayan. So, ito yung mga collections ko guys ng mga hybrid aloes. Tsaka yung iba ay nandyan. Ayan guys, o kung napapansin nyo, dito ko nilagay yung ibang mga hybrid aloes ko. Ayan sila dito. Ang ganda ng mga kulay nila guys, oh. Actually, yung mga ibang hybrid aloes ko ay nandun sa kabila kasi need ko pa itong i-arrange sila lahat. Gusto kong pagsamahin yung lahat ng mga aloe vera ko guys. Ayan sila dito. Tapos meron pala akong dumating na aloe vera. Ayan, meron ako ditong isa na nilagay dito sa ano, side na to. Tapos doon banda, meron din akong mga pinopropagate, mga bagong dumating na mga aloe vera guys. Ayan, kung napapansin nyo, bagong dating yang mga yan guys. Ayan, mga bagong dating. So, ngayon ko lang siya natanim. Ayan sila dyan. Tapos ito guys, matagal na to sa akin. Tapos transfer ko siya dito na pot na to. Kasi yung pot niya, sobrang laki para sa kanya. So transfer ko na lang muna siya dito sa maliit. Walang new roots na lumabas doon sa ilalim. Hindi niya gusto yung kanyang soil mix at saka yung lugar niya. So nilagay ko siya dito. Bagong place niya dito. Si, ano ba yung I D nito guys? Basta family siya ng agave. Ayan siya. So, dito ko nilagay yung mga propagations ko ng mga hybrid aloes guys. Ayan sila. Ayan, mga babies ng aking ano, mga aloes. Ayan. Ang dami na nila guys. Hindi ako makapaghintay. Nalalaki ito sila lahat. Ayan. Tapos, dito ko nilagay yung mga mother plant ng ating mga hybrid aloes. Tapos, meron pala akong isi-share sa inyo guys na mga ano, bagong dumating dito sa akin. So, ipakita ko sa inyo guys. Ngayon ko lang din sila natanim lahat. So, ayan sila. So, ayan, meron ako ditong nabili na variegated Francisci. Isang family ng Sansevieria guys. Kung napapansin nyo, ayan, may variegation siya. Meron ako ditong yung pure green lang. Ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung variegated na Francisci. Tapos, yung aking ano, green lang ay ito. Ayan siya guys. Tingnan nyo. Oh. So, yan yung ano, original na green.
Tingnan nyo guys, oh, gusto ko lang isingit itong ating golden flame na Sansevieria. Tingnan nyo guys, ang laki na ng mga babies niya. Ito yung pinaka mother plant, tapos ito yung mga babies sa gilid. Tatlo na yan guys. So soon, kapag meron tayong oras, i-propagate natin sila guys. Ilagay natin sila sa ano, separate pot para maparami natin sila. So balik tayo dito guys sa ating mga nabili. Meron pala ako ditong mga aloe din. Ayan, kung napapansin nyo, isang aloe na mother plant at ito din, mother plant. Tapos meron akong nabili na agave guys. Ayan siya. Ibang klase din ito na agave. Diba? So nagko-collect tayo ngayon ng mga agave. Tapos ito, isang uri ng Sansevieria. Ayan siya guys, maliit ko lang siyang nabili. Parang two hundred plus yata to. Maliit lang siya guys, pero maganda. So nilagay ko sila dito. Tingnan nyo guys, itong ating mga babies ng, ano ba tong I D nito? Ayan siya. Si variegated na, ano ba yun? Basta butter, ay hindi butterfly. Basta siya <laughs> guys, nakalimutan ko tuloy. So yan yung mga propagation ko nito. So nilagay ko muna siya dyan. Kinuha ko siya doon sa dahon. Tapos sineseparate ko, dito ko nilagay sa maliit na pot. So ayan sila dito guys. Ayan, oh, kumukulay na siya. Si Silk Veil. Ay hindi, hindi. Hindi pala siya si Silk Veil. Basta siya, kumulay na siya dyan. Tapos dito banda guys, meron akong variegated na Gasteria. Ayan siyang liit. So ayan sila dito guys. Meron pala akong transfer sa malaking pot. Meron ako mga succulents na transfer sa mas malakihang pot guys. Gaya ni Peach and Pride. So nung dati guys, nasa pot siya na maliit. Ang pot niya noon ay ganito kaliit. Ganito. So since lumaki siya, or papalaki na siya, nilagay ko siya sa mas malaking pot guys. Para maganda naman siyang tingnan, no? Kasi si Peach and Pride, lalaki siya ng bongga. So nilagay ko siya dyan. May baby na rin dito sa gilid. So ayan yung ating Peach and Pride. Ang ganda. Dito naman tayo guys. Itong tricolor na agave na to ay nandun siya dati sa mas maliit na pot. Ganitong pot yung pinaglagyan ko sa kanya guys. So ngayon, since nakabili ako ng malakihang pot gaya nito, so mas malaki talaga sa previous pot nitong agave na to. So transfer ko siya dito sa pot na to guys. Pag transfer ko, ang dami na talagang roots sa ilalim. So ang ganda pag transfer natin siya sa mas malakihang pot para makapag-boom talaga yung tubo niya guys. Kasi lalaki itong agave na to. So ayan guys, kung napapansin niyo, meron na siyang mga new growth sa gitna.
Diba ang ganda ni agave tricolor. Tapos yun yung iba nating mga succulents dyan guys, oh. Tingnan nyo si Burrito guys, meron na talaga siyang mga ano dito, oh, mga bagong tubo na dahon. Kung napapansin nyo yan guys, oh. Diba mga new growth, ayan. Diba ang ganda ni ano, Burro's tail at saka ni Burrito. Tingnan nyo guys, oh. Naarawan sila sa ganitong oras. It's ten o'clock in the morning. So ito yung nare-receive nila na araw dito guys. Ayan yung mga agave natin. Ayan. Mga agave. Tapos isang succulent na nirepot ko din sa malaking pot ay si Peperomia graveolens. So ayan siya guys, oh. Nasa malakihang pot na din siya kasi nung dati nasa pot siya na ganito. Ganitong pot yung pinaglagyan ko sa kanya guys. So since maganda siya tapos malaki na din, so nilagay ko na lang siya sa mas malaking pot. So ayan na siya guys. Diba ang ganda ni graveolens guys, promise. So ito yung ano sunlight na nare-receive ng ating mga succulents dito banda bandang ten A M Diba mainit dito guys, pero mga two hours lang yung init dito. So yung iba dito guys, nilagay ko banda rito kasi napakainit na doon banda guys, oh. Napakainit na dyan. So itong mga to parang ano, kawawa sila. So nilagay ko na lang muna dito sa medyo hindi masyado naka-receive ng sunlight whole day. Kasi doon whole day talaga yung init. Pero dito, mga two to four hours lang. So nilagay ko dito si green bowl. Ay, ano ba yung I D nito guys? Si, basta ito. Nilagay ko siya dito. Tapos si ating uh, Ellen X Lawi. Hybrid Ellen to siya guys. Nilagay ko din siya dito. Diba ang ganda ng hybrid Ellen? Ayan si hybrid Ellen. Ang ganda. Kunan natin ng mga dried leaves guys si Tito Buns kasi ang dami na pala oh. Sa ilalim. Tapos ito din guys, oh, ang daming dry leaves. Ano ba yung I D nito guys? Paki-I D nito sa nakakaalam. Maganda to pero nakalimutan ko yung exact I D niya. Tingnan nyo guys, oh, ang daming babies. Ang daming mga dry leaves guys, oh. Kunin natin. Ang ganda ng ano niya, rosette form ng kanyang leaves. So dito tayo kasi ang dami, oh. Ayan.
Tapos si Cheesecake. Tingnan nyo guys, si Cheesecake. Ang ganda. Tapos si um, Choco Moonstone. Tingnan nyo guys yung ating Super Bomb. Tinutubuan siya ng ano dyan oh. Tinutubuan ng <clears throat> si ano ba yan? Ano ba yung, ano ba yung I D? Variegated Albo na Alocasia. Naaarawan na din sila dito bandang ten A M. Mamaya guys, iinit pa to dito ng iinit. Pero saglit lang naman. Ay, meron pala dito guys, oh. Meron akong ano dito. Nilagay sa malaking pot si Blue Cloud. Ayan siya guys. Ang ganda ni Blue Cloud. So nilagay ko siya dito sa malakihang pot kasi lumalaki ng bongga si Blue Cloud guys. So niriripat ko siya dito sa napakalaking pot. Ayan, tingnan nyo si ano guys, oh. Hakuho, ang laki na niya dito. Grabe si Hakuho guys, ang laki na. And lastly, yung niripat ko dito ay si Sedum lucidum. Tingnan nyo guys, nasa malakihang pot na din siya. Ayan, oh, nasa malaking pot. Nung dati, nandito siya sa ganitong pot. Dalawang pot itong Sedum lucidum ko guys. Tapos, nilagay ko sila sa iisang pot. Tingnan nyo guys, ang ganda ng kulay, di ba? Pumupula na yung tips ni Sedum lucidum. Ayan, nilagay ko siya sa malakihang pot. Ayan, si Blue Cloud. Ang ganda ni Blue Cloud guys. Oh, tingnan nyo naman. Ito, parang si, ano ba yung I D nito? Nakalimutan ko guys. Pareho sila nito. Ito, mas ano siya, stress. Ayan, si Mule. Oo, parang si Mule siya. Ayan sila dyan. Si Mentos to guys. O, tingnan nyo yung ating Mentos. Sedum lucidum. Si Mule. Ito yung ating baby's finger na variegated. Baby's finger ba to guys? Kung tama ako. Ayan siya. Napakaganda ng kulay. So, ayan sila guys. Naarawan na sila dito. Bandang ten A M ten fifty na yata. Ang init dito. Doon din guys, ang init na din. So, dito na lang muna itong vlog na to guys. I hope you enjoy this video. So, update, update lang sa mga succulents natin. So, nirepat ko lang yung mga ano, succulents ko sa malakihang pot guys. Yan yung ginawa ko ngayon sa ating mga succulents. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this vlog. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe sa aking channel. It's me, Rayvin. Bye everyone. Enjoy your day and God bless you all.